Habang pinapanood ng isang guro ang mga grado ng mga estudyante, napatanong ito kay Miss Kim kung ano ito. Napasagot na lamang si Miss Kim na bakit teacher, may mali ba? Pag-alit na sinabi ng guro na tignan mo ito Miss Kim, paano mo ba minamarkahan ang final semester? Ang mga mag-aaral at mga magulang ay lubhang sensitibo sa mga marka sa mga araw na ito, paano ka nakagawa ng ganong pagkakamali? Nagulat si Miss Kim sa kanyang mga narinig at napatanong ng paumanhin. Anong pinagsasabi mo? May nangyari ba sa grading ng final? Paggalit na sinabi ng guro habang pinapakita kay Miss Kim ang marka ng mga mag-aaral na tignan mo ito, lahat ng ito ay mali. Tignan mo si Kim Jin-hyun ang estudyante sa klase ko. Napasabi na lamang si Miss Kim na ngunit tama ito. Napaisip na lamang ang guro, sabi ko na nga ba eh parang may kakaiba. Kaya sinubukan ko na i-double check at triple check pero tama talaga. Walang mali. Ang guro ay napasabi sa kanyang mga mag-aaral na itigil ang pag-aaksaya ng oras at tanggalin ang lahat ng iyong mga bagay mula sa iyong mesa. Kunin ang iyong final sa pinakamahusay na paraan na kaya nyo. Napasigaw ang guro ng lalo na kung mahuhuli ko kayong nandadaya, siguraduhin ko na pagsisihan nyo yan. Ang mga mag-aaral ay nagsimula ng kunin ang final semester ngunit ang ilan sa kanila ay parang nahihirapan at sinasabi na ano ba tong final semester na to? Parang sinasadya nilang pahirapan tayo. Napakahirap nito. At mukhang ito ang ating bida sa kwento, nagsimula na din siyang kunin ang final semester at napaisip na hindi ko kailangan mandaya sa semester na ito. Saglit muna tayo bumalik sa nakaraan. Ang batang ito, sabi ng isang guro, akala ko hindi ka sinungaling, kahit na hindi ka ganun katalino at sinubukan mo pa talagang gawin ito sa harap ko mismo. Kung hindi ka nandaya, paano mo na perpekto ang Ingles, literature at 90 na punto sa math? Paano ang nangungulilat sa buong klase ay nakakuha ng ganitong uri na grado? Sinabi na lamang ng ating bida na guro, hindi po talaga ako nandaya. Tinignan ng guro ang ating bida na parang hindi naniniwala sa mga sinasabi nito at tinanong ang sinabi mo ay nakuha mo ang grado na ito na ikaw lang? Sinagot ng ating bida na opo, nasagutan ko po ang mga tanong na iyon pagkatapos ko mag-aral. Biglang nagalit ang guro sa sagot ng ating bida, ngunit sinabihan lang siya ng ating bida na kumalma ka muna at makinig sa mga sasabihin ko. Tulad ng kung paano wala kang anumang patunay sa pagdaraya ko, hindi ko maipakita sa iyo ang anumang patunay kung paano ako hindi nandaya. Kaya papatunayan ko na lang ito gamit ang resulta sa final semester. Kung nandaya talaga sa nagdaang semester, hindi ko makukuha ang ganitong grado sa final semester. Kumalma na ng kunti ang guro nang marinig niya ang mga sinabi ng ating bida at sinabi na ang batang kagaya mo ay hindi magagawa yon. Napaka-imposible, ilan kaya sa mga salita mo ang mapapatunayan mo? Nauusisa ako tungkol sa bagay na yon.
Sige, gawin mo kung makuha mo kahit sa gitna ng rangkang maniniwala ako na hindi ka nandaya. Ngunit kung ang grado mo ay hindi tumaas, humanda ka. Sinabi ito ng guro na may kasamang pagbabanta sa ating bida. Sinabi na lang ng ating bida na naintindihan ko po at yumuko at nagpasalamat ang ating bida sa kanyang guro sa pakikinig at agad na ito nagpaalam sa kanyang guro. Nang palabas na ang ating bida agad siyang sinalubong ng kanyang kaklase at sinabi na Kim, ano bang nangyari sa mukha mo? Pinainom ka ba ng lason ng guro or ano? Lahat sila pumunta na ng arcade tara maglaro tayo ng Tekken, masayang sinabi ito ng kaklase ng ating bida. Ngunit napaisip ang ating bida, pas na muna ako dyan, uuwi muna ako ngayon. Nagtaka ang kaklase ng ating bida sa kanyang sagot kaya sinabi ng kaklase niya matagal na tayo di nag-arcade. Ano naman gagawin mo oras makauwi ka? Sumagot na lamang ang ating bida na mag-aaral lang. At ito ay ikinagulat ng kanyang kaklase na parang hindi makapaniwala sa narinig na patanong na lamang si Moonjin, ito ang pangalan ng kaklase ng ating bida, ikaw mag-aaral. Asa na ang kaibigan kong si Kim Jin Hyun? Nilalagnat ka ba? Tinanggal ng ating bida ang kamay ni Moonjin sa kanyang noo at sinabi na simulan muna kasi mag-aral baka pagsisihan mo yan mamaya. Sinasabi ko na ito sa'yo ngayon kasi kaibigan kita. Paalis na sinasabi ni Jin Hyun kay Moonjin. Napasabi na lamang si Moonjin na sumwerte lang siya sa huling test, akala niya na agad honor student siya. Nakauwi na si Jin Hyun sa kanyang bahay at kasama na ang kanya ina na mukhang di makapaniwala sa kanyang nakikita at ang kanya ama na tahimik nagbabasa ng dyaryo habang nakikinig sa kanila mag-ina. Jin Hyun, ano nangyari dito? Sabi ng kanyang ina sa test na ito na perpekto mo English at literature at 90 na puntos sa math. Kaya mo naman pala kung susubukan mo ipinaalala mo pa ako, nakangiting sabi ng kanya ina kay Jin Hyun habang hinihimas ang ulo nito. Pasensya na po kaya ko pa sana gandahan ang grado ko ngunit mukhang naguluhan lang ako sa ibang subject maliban sa literature, English at math. Nagbabasa pa din ng dyaryo ang ama ni Jin Hyun habang tahimik nakikinig sa kanila. Nangako si Jin Hyun sa kanyang ina na sa susunod na test susubukan ko po na maka-100 sa lahat ng subject. Napaluha sa saya ang ina ni Jin Hyun nang marinig nito ang sinabi niya. At nagpasalamat na lamang ito kay Jin Hyun. Aasahan ko yan. At ang kanyang ama naman ay nakangiti lang habang nakikinig sa kanila. Ito ang kwento kung paano nagulat ang lahat sa aking grado. Ang kwentong ito na parang milagro ay nagdala ng dalawang magkaibang reaksyon. Habang may mga tao na nanliliit sa akin at hindi naniniwala na kaya ko. May taong kahit kailanman ay hindi sumuko at naniniwala sa akin na kaya kong magbago. Kung ganito ang buhay mo, ano ang magiging reaksyon mo? Ang ngiti na yan hindi ko na ulit bibiguin. At bumalik na nga tayo ngayon sa silid kung saan kumukuha si Jin Hyun ng final semester. Napaisip ang guro ni Jin Hyun na habang tinitignan ito sa likod, tignan mo ang batang ito. Alam ko na nga ba na hindi niya kaya nasagutan mo na agad lahat?
Mukhang hindi niya pinag-isipan ng mabuti ang kanya mga sagot. Pagkatapos sagutan ni Jin Hyun ang mga tanong na pahinga na lamang ito at napansin siya ng buong klase at sinabi na tapos na siya. Mukhang sumuko na talaga siya, sabi ng mga kaklase niya. Makalipas ang ilang araw, galit na naglalakad sa hallway ang guro habang hawak ang resulta ng final semester at sinabi na imposible, hindi pwede mangyari to, lagi siyang nangungulila tapos ngayon hindi lang siya nangunguna sa kanyang klase kundi ikatlo sa buong paaralan. Nangyayari nga ang mga sinasabi niya. At nagkita si Jin Hyun at ang kanyang guro sa hallway, tinanong siya ng kanyang guro na ikaw ano ang ginawa mo? Ibang tao ka ba? Nakangiting sinagot ni Jin Hyun ang tanong ng kanyang guro na opo, tulad ng nakikita mo nabubuhay na ako ngayon sa bagong buhay.
Nagkaroon ako ng kakaibang panaginip bago ang quarterly finals. May isang lalaki sa panaginip na iyon. Sa kasamaang palad, ang buhay niya ay lubos na magulo. Ang pinakamalaking tagumpay niya sa loob ng 40 taon ng kanyang buhay ay ang matanggap sa lokal na community medical school matapos ang mga taon ng pag-aaral. Pero pagkatapos nun, puro kabiguan na lamang ang humarap sa kanya. Siya ay naging target ng mga nambubuli noong high school. Matapos magtapos sa medical school na halos pasang-awa lang ang mga grado. Pinili niyang maging isang surgeon kahit na iniiwasan ito ng lahat. Sa kabila nito, ibinuhos niya ang lahat ng kanyang pagsisikap sa pag-major at pag-aaral upang maging isang surgeon. Dahil napagtanto niya na ang kakulangan niya sa kaalaman at pagiging clumsy ay maaaring pumatay ng pasyente sa isang iglap. Dahil sa kanyang mga pagsisikap, nakatanggap siya ng pagkakataong magtrabaho sa pinakamagandang ospital, the Dale Hospital. Ngunit sa kabila ng kanyang mga kakayahan, napilitan siyang umalis dahil sa matinding kompetisyon. At ang ospital na kanyang naitayo sa pamamagitan ng pag-utang ay nagsara. Ang asawang pinakasalan niya pagkatapos makilala sa isang blind date ay nakipag-divorce sa kanya. Iniisip niyang ibigay ang kanyang pagmamahal sa kanyang nag-iisang ina, ngunit siya malapit na din mawala ng tahanan. At siya mismo ay na-diagnose ng terminal cancer ilang araw na ang nakakalipas. Parang ang lahat ay hindi sumasang-ayon sa kanya. Nandito tayo ngayon sa ospital kung saan merong biglang pumasok na tatlong mga lalaki. Nagsalita ang lalaki nasa gitna, ba't parang wala ka ng lakas? Dr. Kim, kailan mo babayaran ang mga utang mo? Nakalimutan mo na ba kung anong balak mo gawin sa pera na hiniram mo? Tulad ng nabanggit ko ilang araw na ang nakalipas, susubukan kong ayusin ito sa loob ng ilang araw. Sabi ni Dr. Kim. Nakangiting sinabi ng lalaki na isusolve mo ito? Nakakatawa. Delusional ka pa rin. Narinig ko na mamatay ka na daw? Nagulat si Dr. Kim sa sinabi sa kanya ng lalaki. Ang mamatay ay mukhang maganda, hindi mo na kailangang magbayad ng anumang utang, pero hindi mo alam? May utang pang 200 milyon ng iyong ina dahil sa warranty. Nang sinabi ito ng lalaki kay Dr. Kim, agad ito nagmakaawa na, sir, sana huwag mong gawin ang anuman sa aking ina, please, nagmamakaawa ako.
Sa gitna ng pagmamakaawa ng ating bida na pagtanto niya habang nanginginig ang kamay nito. Namayapa ang aking ama noong mga araw ng high school ko, at siya ay nagdusa lamang hanggang ngayon dahil sa akin. Napaisip ang lalaki na may isang paraan naman. Napatanong agad ang ating bida na ano yon? Sinagot lang ng lalaki na dapat alam mo, dahil doktor ka. Kung ano ang nasa loob ng katawan mo. Narito ang iyong atay, at ano naman dito, at doon. Puso, bato, at... Pinutol ni Dr. Kim ang pagsasalita ng lalaki dahil sa gulat at sinabi na hindi mo naman ibig sabihin. Tumpak sabi ng lalaki ang atay ay 40 milyon, isang bato ay 20 milyon, ang puso ay 40 milyon, at ang kornea ay 30 milyon. At mahigpit na hinawakan ni Dr. Kim ang kanyang dibdib habang pinakikinggan ang sinabi ng lalaki. Anong masasabi mo? Sabi ng lalaki mukhang maganda, di ba? Dahil mamamatay ka rin naman, mas mabuti pang bayaran ng ilang utang bago ka mamayapa. Hindi na makapagsalita si Dr. Kim sa mga sinabi ng lalaki sa kanya. At habang paalis na ang lalaki nagsalita ito nang di ka makapagdesisyon? Sige, maghihintay ako. Pero dapat ka nang magdesisyon agad, kung kumalat ang cancer sa iyong katawan, wala ka ng silbi. Nang umalis na ang lalaki agad tumulo ang mga luha ni Dr. Kim at sinabi ng habang nakayuko nakakainis. At hindi pa dito nagtatapos. Dr. Kim, alisin mo na ang iyong ospital sa aking gusali ngayon. Ang matandang babae na ito ay landlord ni Dr. Kim. Nagulat naman si Dr. Kim sa mga narinig niya at sinabi na pasensya na, anong sinabi mo? Ngayon na, sinagot lang siya ng landlord niya na oo, ngayon na, dalawang beses mo nang hindi mo binayaran ang iyong upa. Pinabayaan lang kita hanggang ngayon. At ang mga kolektor ay labas-pasok, hindi ito magandang reputasyon para sa aking gusali. Dahil mayroon na akong bagong nangungupahan. Lumabas ka na ngayon, pasiga na sinabi ng landlord kay Dr. Kim. Nasa labas ngayon si Dr. Kim nang tumawag ang kanyang ina. Hello, Jin Hyun? Tumawag ako para tingnan kung okay ka. Jin Hyun, lumalamig na, dapat lagi kang mag-jacket. Sabi ng kanyang ina. Ma, syempre, huwag kang mag-alala tungkol sa akin, palaging mainit ang ospital. Opo, ikaw din, ma, may pasyente na nandito, pangiting sinabi ni Kim, mukhang kailangan ko ng magpaalam. Tatawagan kita ulit, sabi ni Kim. Siguro tumawag ako sa iyo ng abala ka. Sige, pag-usapan natin mamaya, anak ko. Sabi ng kanya ina bago putulin ang tawag nito. Napaiyak na lamang si Kim pagkatapos niya makausap ang kanyang ina. Ang lalaking nagtapos ng tawag sa kanyang ina ay bumili ng soju gamit ang natira sa kanyang wallet. Nasa isang park ngayon ang ating bida kasama ang soju na binili niya na pamura na lamang ang ating bida pagkatapos niya laklakin ng isang bote ng soju. Naisip ng lalaki na ito na ang oras upang tapusin ang lahat at bigla na lang. May isang babae lumapit sa ating bida at sinabi na kung ikaw ba si Dr. Kim? Napatingin naman ang ating bida sa babae habang inulit ang tanong nito na ikaw ba si Dr. Kim, tama? Naaalala mo ba ako? Tanong ng babae. Sinagot lang siya ni Kim na pasensya na, nagkamali ka ng tao.
Hindi mo ako naaalala? Tinulungan mo ako at si Kuya ilang panahon na ang nakalipas. Sabi ng babae. 2 taon na ang nakalipas sa Dale Emergency Room. Talaga bang hindi mo ako naaalala? Tanong ng babae. Napaisip bigla si Kim sa sinabi ng babae. 2 taon na ang nakalipas, ang lalaki ay nagsagawa ng operasyon sa dalawang pasyente, pareho silang tinaga ng kutsilyo. Lalo na ang tiyan ng babae na labis na nasugatan at nangangailangan ng mahabang operasyon. Ang kanyang mga organ ay lumalabas mula sa sugat, ngunit hindi siya umiyak kahit isang beses. Ang mga surgeon ay talagang hindi komportable sa kanyang kalmadong asal na parang tinitingnan niya ang sugat ng ibang tao. Sigurado akong nahihirapan ka ng kaunti? Tanong ng babae. Hindi mo alam kung anong klaseng kabiguan ako. Sagot ni Kim sa babae. Siyempre, binigyan mo ako ng pangalawang buhay. Ikaw ay doktor na may napakagandang kasanayan. Napangiti na lamang si Kim sa sinabi ng babae. Palagi akong mediocre, mula pagkabata, ang mga marka ko ay palaging mababa, at madalas akong binubuli. Binubuli pa ako kahit nung namatay ang aking ama sa cancer sa tiyan. Bigla na lang ulit napaiyak ang ating bida sa kanyang mga sinabi at kita din sa mukha ng babae na naawa ito sa sitwasyon ng ating bida. Huwag kang magilty, sinabi ito ng babae habang pinapatahan niya ang ating bida, hindi mo lang talaga nakuha ang swerte na tumugma sa iyong mga pagsisikap. Sa katunayan, mula nang makapamuhay muli pagkatapos ng iyong mga pagsisikap, kami ni Opa ay nanonood sa iyo mula sa malayo. Kami, na nawalan ng koneksyon mula dito at sa langit, ay tiyak na namatay na kung hindi dahil sa iyo, at palagi naming nais na bayaran ang utang ng aming buhay. Nagtaka ang ating bida nang sabihin ito ng babae, pinanood nila ako? Saan? Langit? Lasing na ba ako? Nagpakilala ang babae na siya ay Maid of Heaven. Bibigyan kita ng gantimpala para sa iyong mga ginawa 2 taon na ang nakalipas. At may kinuhang isang bote ng inumin ng babae at binigyan ng ating bida ng isang tasa. Sinabi na doktor, magbubuhos ako ng isang tasa para sa'yo. Tinanong ng ating bida na ano ito. Seed sake blessed by heaven. Sabi ng babae. Hindi nag-alintana ang ating bida sa mga sinabi ng babae dahil labis siyang naghahangad ng mas maraming alak, wala siyang dahilan para tumanggi. Doktor, kung maaari mong ulitin ang iyong buhay, anong klaseng buhay ang nais mo? Tanong ng babae. Kung mabubuhay akong muli, nais kong magkaroon ng tagumpay bilang isang pinagmamalaking asawa at anak. Ganito ko gustong ipamuhay ang aking buhay. Nahihirapan ng idilat ng ating bida ang kanyang mga mata habang sinasagot niya ang tanong ng babae. Nag-iba na ang kasuotan ng babae at sinabi na nananalangin ako na magkatotoo ang iyong nais. At biglang nawala ang ating bida sa harap nito. Naway sumaiyo ang mga biyaya. At nagising ang ating bida na may luha sa kanyang mga mata at sinabi kakaiba at makatotohanan panaginip, pero ang mas weird ay ang lalaking iyon sa tingin ko, siya ay ako. Sa sandaling iyon, napagtanto ko na ang lalaking ito ay ako pala. Ganun pa din ako, ngunit naramdaman kong mayroong isang bagay na ganap na naiiba, parang naging isa ako sa lalaking nasa panaginip.
Parang ang ako na nabuhay ng 30 taon ay uulitin sa mas batang bersyon ko. Noon ay nasa ikatlong taon pa lamang ako ng junior high. Nangyayari nga, lumang mga kasangkapan, ang maliit na silid na ito, tiyak na ito ang apartment na tinitirhan ko noong bata pa ako, at ang apartment na tinitirhan ko hanggang kahapon. Grabe, paano ito nangyari? Biglang nagulat ang ating bida nang may pamilyar na boses ang tumawag sa kanyang pangalan. Anak, hanggang kailan ka ba matutulog? Bilisan mo na at kumain, mahuhuli ka na sa paaralan. Ang boses na narinig ng ating bida ay boses ng kanyang nanay na bumata ng 30 taon at si tatay na pumanaw noong ikatlong taon ko sa high school. Mangiyak-ngiyak na tinawag ng ating bida ang kanyang nanay at tatay at sinigaw na mahal ko kayo. Tinanong lang siya ng kanyang tatay na may sakit ka ba? Sinagot lang siya ni Jinhyo na hindi po, papasok na po ako sa paaralan ngayon na. Suot na ngayon ng ating bida ang dating uniforme niya nung junior high. At kinakabahan ng ating bida sa pagbalik sa junior high at iniisip na simula ngayon, mamumuhay ako ng bagong buhay. Hindi ko pwedeng sirain ang pangalawang pagkakataong ito. Masayang inisip ito ng ating bida nang bigla nagsalita na ang guro. Nag-aral na ba ng mabuti ang lahat? Tanong ng kanyang guro, iligpit niyo na ang mga gamit mula sa inyong mga lamesa. Iniisip ng ating bida na parang ayaw ko ang aura ng silid na to. Tinanong ng kaklase si Jin Hyun kung nag-aral ka ba? Sinagot lang siya ni Jin Hyun mag-aral? Sandali lang mag-aral? Sinabihan lang siya ng kanya kaklase na ngayon ang quarterly finals. At doon bigla nagulat ang ating bida nang sinabi ito ng kanyang kaklase, mukhang hindi ata siya handa. Nagsalita na ulit ang kanilang guro, alam ninyong lahat kung ano ang mangyayari kapag bumaba ang mga grado ninyo. Gawin ninyo ang inyong makakaya sa pagsagot ng pagsusulit, lalo na ikaw, Kim Jin Hyun. Kung ikaw ang makakuha ng huling pwesto ulit, lagot ka sa akin. Sinabi ito ng guro na may pagbabanta sa ating bida. Sige, ipamahagi na ang mga pagsusulit ngayon. Huling salita ng kanila guro bago simulan ang pagsusulit. Unang subject ay history, mukhang nahihirapan ng ating bida sa pagsusulit nato. Ang Six Justice Reporting System, sino ang nagpatupad nito? Si Taeho, Taejong, o Sehong? Nahihirapan ata ang ating bida sa pagsagot ng tanong nato. Habang nalilito ang ating bida sa pagsagot, iniisip niya na nag-aral naman ako para sa mga entrance exam sa kolehiyo noon. Pero wala na akong ganitong klaseng pag-aaral sa loob ng 20 taon. Paano ko ba maaalala ang lahat ng ito? Kakasimula ko pa lang ng bagong buhay, tapos exam agad na puro memoryahan. Nakakabaliw na ito. Napakamot na lang ng ulo ang ating bida habang binabasa ang mga tanong sa kanyang pagsusulit. Mukhang tapos na ang lahat sa kanilang pagsusulit. Inisip ng ating bida na parang anatomy exam kinuha ko dito. Tinawag ang ating bida ng kanyang kaklase at tinanong na kamusta ang pagsusulit. Nang marinig ito ng ating bida, bigla siyang napaisip na hindi ko kayang umupo lang at tapusin ang araw na ito na naglalaro ng Tekken kasama siya sa arcade.
At tumakbo na lang ang ating bida ng palabas ng silid habang sinabi na pasensya na, may kailangan akong asikasuhin, kaya aalis na ako. Sinabi na lang ng kaklase niya na wala pa naman ako sinabi. At bigla nito naalala ang laro nila sa Tekken at iniisip na baka umalis si Jin Hyun dahil akala niya hindi siya mananalo dito dahil natalo siya kahapon. Nasa bahay na ulit ang ating bida at inisip na paano ako mabubuhay mula ngayon. Kung gagamitin ko lang ng maayos ang aking kaalaman, hindi ba't maaari akong magsimulang kumita ng malaking pera? Pero paano? Ang lahat ng kaalaman ko ay base sa larangan ng medisina. Sandali, ibig sabihin ba nito na mas tataas pa ang tsansa ko na maging matagumpay na doktor? Siguro dapat mag-aim ako para sa isang prestihiyosong medical school. At imbes na maging isang stressed at pagod na surgeon ulit, magiging dermatologist na lang ako na may magandang kita. Para makagawa ako ng napakalaking pera. Isang high-class na apartment na may tanawin ng Han River, mamahaling mga banyagang kotse, pati na ang pag-invest sa mga gusali sa Gangnam, kukuhanin ko ang lahat bilang pinakamahusay na doktor sa isang beauty clinic na nasa ilalim ng aking pangalan. Gawin mo ang iyong pinakamahusay, Kim Jin-hyun. Sinabi ito ng ating bida na may kasamang pagmomotivate sa kanyang sarili. At napagtanto ng ating bida na sandali, sa ganitong takbo ng mga bagay, hindi lang ang 4 na taon ng paghahanda para sa entrance exam sa kolehiyo, kundi pati na rin ang 10 taon ng pag-aaral at pagtatrabaho sa biology bilang intern at resident, at sa huli kailangan ko pang gawin muli ang mandatory military service. Nakakainis, masama ito. Paano ko kakayanin ang mga araw na iyon ulit? Nakakainis na talaga, magtatagumpay ako kahit anong mangyari at i-drive ko ang Porsche na punong-puno ng swag. Nag-aapoy na sa motivation ng ating bida, mukhang determinado na ito makapit ang kanyang pangarap at nasa likod lang ang kanya ina na tahimik na nagmamasid sa kanya. Ilang linggo na ang lumipas. Tinawag na ang ating bida ng kanyang ina, Jin Hyun, medyo gabi na. Bakit hindi ka na matulog? Sinabi ito ng kanyang ina na mukhang nag-aalala na sa sitwasyon ng kanyang anak. Sinagot lang siya ng ating bida na okay lang ako, ma, hindi ko pa natatapos ang kota ko para sa araw na ito. Tatapusin ko lang ito sandali at matutulog na ako. Tinanong na ang ating bida ng kanyang ina na okay ka lang ba talaga? Hindi pa naman panahon ng pagsusulit pero parang sobra na ang ginagawa mo. Sinagot lang siya ng ating bida na hindi. Mag-aaral pa ako ng mas mabuti para maging komportable ang buhay niyo sa hinaharap at tutulungan pa kita sa restaurant simula bukas. Nandito na ang ating bida sa restaurant, nandito na ang ating bida sa restaurant, nandito na ako pa, sabi ng ating bida. Sinagot lang siya ng kanya ama na ba't ka pa dumating? Pinaalalahanan ng ating bida ng kanya ama at sinabi na Jin Hyun, naniniwala ang iyong ama na ang tanging dapat alalahanin ng isang estudyante ay ang kanilang pag-aaral, huwag kang mag-alala tungkol sa negosyo ng restaurant. Sinabihan lang ng ating bida ang kanya ama na okay lang ako, nakakapagod lang talagang mag-aral ng tuloy-tuloy.
Di ba't sinabi mong kailangan mo ng tulong? Lalabas na lang ako paminsan-minsan para tumulong. Sinagot lang siya ng kanya ama na nakausap ko na ang iyong ina, pero hindi kita maaring papuntahin dito para tumulong. Kaya bumalik ka na sa bahay. Pagpipilit ng ating bida sa kanyang ama pa, gusto ko lang sanang. Ngunit agad naman pinutol na kanyang ama ang kanya mga sasabihan at sinabi lang na salamat anak at hinimas ang ulo nito. Pasensya na, pero huwag mong masyadong pagurin ang sarili mo, ha? Biglang tumulo ang luha ng ating bida nang sinabi niya ito sa kanyang ama. Sa kauna-unahang pagkakataon sa loob ng ilang dekada, naramdaman ko ang kakaibang ngunit mainit na kamay ng aking ama.
日々に笑えない君に思いつく限り眩しい明日を明けない夜に落ちてゆく前に僕の手を掴んでほら忘れて。